Masel, Kris. Bakit po tito? Bakit po? Bakit ni isa sa inyo? Wala man lang nagmalasakit na bilhan ng gabot si tatay. Mas importante pang unahin 'yong paglalakaw siya kaysa ang lolo nyo? O tay, ano yung mga dala niyo? Ha? Ito? Mga maruruming damit ng mga pamangkin mo? Huwag yung sabihin kayo ang maglalaban ng mga yan. Nasaan ba yung mga batang yan? Wala anak. Sinundo sila ng mga batada nila. Tay, hayaan niyo silang maubusan ng maisusuot. Para sila naman ang maglaban ng damit nila. Anak, paano sila makakapaglaba? Eh halos gabi na sila umuwi. Yun na nga eh. Kaya wala silang iniisip na trabaho dito sa bahay dahil kinukun nyo. Hayaan mo na lang ako dito. Sige na, umuwi ka na. Yan ang hirap sa'yo, Tay. Kaya namimihasa sila eh. Hayaan nyo, sasabihin ko yan kapag tumawag ang ama nila. Sige, sabihin mo. At nang mag-isip doon ang kapatid mo. Ayaw yung sabihin ko. Tapos ano, pag nabagod kayo o nagkasakit kayo, sa kakayo magrereklamo na hindi kayo mabilhan ng gamot? Alam ba ng ama nila na hindi nakakarating sa inyo ang pambili niyo ng gamot na binibigay niya? Anak, pwede bang wag mo nang sabihin? Ayaw ko kasi magalit yung kapatid mo sa mga anak niya. Yan kasi, pati sa ama nila, nagsisunungaling na din sila pagdating sa paghingi ng pera dahil kinukonsinti nyo sila. Kaya napaghalat ang paborito mo yung mga yan eh. Dahil pinamimihasa mo sila. Sige tay, alis na ako. basag natin yung to. <tapong> pa. Oh, mga po, dumating na pala kayo. Oh, polo. Wala ba kayong nabiling pagkain? Hindi kasi ako nagluto. Lolo, hindi po palengke ang pinuntahan namin, kaya huwag ka maghanap ng makakain. Kala ko kasi, kahit tiralan yung pagkain, ang may nyo. Lo, hindi namin gagawing mag-uwi ng tira-tira, no? Nakakahiya kaya? Lo, bakit naman po kasi hindi kayo nagluto ng makakain nyo? Napagod kasi ako maglaba ng mga damit yung mga ko. Kaya tinamad na akong magluto. Ganun po ba? Hay nako lo, hindi namin problema kung pagod ka. Hindi ka naman namin pinaglaba ha. Tsaka huwag ka magreklamo kung hindi ka kumain. Kaya nga po lo. Mga po, yun palang pambili ng gamot ko na ibinigay ng tatay nyo. Wala na ho yun po yung pinanggastos namin ni Kuya na namasyal. Sa so, susunod na lang kay bumili ng gamot nyo pag nagbigay uli si tatay. Tara na, Bunso. Hello, Tay. Hello, anak. Mga anak, kumusta na kayo dyan? Atay, si kuya po nandito, nagduduyan. Kumusta na si tatay? Si lolo, wala po siya eh, umalis kanina. Ganun ba anak? Binigay niyo na ba yung pambili ng gamot ni tatay? Opo tay, binigay na po namin. Umalis po siya kanina. Baka bumili na rin po ng gamot niya. O sige, tatawag na lang ulit ako pag nandyan na siya. Message yun na lang ako ha. Sige po tay, magingat po kayo dyan. I love you tay. Rysel. Chris. Bakit hindi niyo tinutulungan ang lolo niyo? Ha? Tito, ang init-init po kasi. Baka mangitim ako. Atito, andyan po pala kayo. Sumusobra na kayo ah! Hindi kayo naawa sa lolo nyo? lalaki nyo? Pero hindi kayo marunong tumulong. Anong klase kayo? Pati pambili ng gamot niya na binibigay ng tatay nyo? Hindi nyo binigay sa kanya? Anak, tama na. Anong tama na tay? Mamayang gabi kakausapin ko si Masong. Dapat lang na malaman niya ang ginagawa sa inyo ng mga anak niya? Anak naman. Hayaan mo na sila. Parang awa mo na. Hindi pwede tayo. Kahit anong mangyari, at isipin nila sa akin, at least puro totoo ang sinasabi ko sa kapatid ko. Kitang kita naman kung paano kayo trato ng mga yan. Kaya umanda kayo! Rish! Rish! Bakit po, lo? Pwede mo ba akong bilahan ng gamot na may inom? Hindi kasi maganda ang pagkaramdam ko eh. Hay naku, lo! Tignan nyo! Nakabihis ako! May lakad ako ngayon! Reset. Reset! Reset! Bakit po? Ano pong kailangan nyo? Pwede mo ba akong bilahan ng gamot na po? kasi ang pagkaramdam ko? Parang awa mo na. Hay nako lo, nakabis na ako. Paalis na rin ako kagaya ni kuya. Kayo na lang bumili ng gamot nyo. Diyos ko, ano pang nagawa ko kahit ganito ang mga buko sa akin? Tay! Tay! Tay, anong nangyari sa'yo? Taas ng lagnat nyo ah Oo nga anak Rysel Chris Rizel? Chris Bakit po tito? Bakit po? Bakit ni isa sa inyo Wala man lang nagmalasakit na bilhan ng gabot si tatay Mas importante pang unahin nyo ang paglalakot siya Kaysa ang lolo nyo Isipin nyo ang mabuti kung paano nagkasakit ang lolo nyo? Dahil wala kayong ibang alam gawin dito sa bahay nyo? Puro na lang siya? Anong tingin nyo sa kanya? Katulong? Hindi naman po, Tito. Yun naman pala eh. Bakit siya lahat ang gumagawa dito sa bahay nyo? At ikaw, Raizen? Kababahay mong tao, pero hindi mo alam ang trabaho mo dito sa loob ng bahay nyo? Hindi na kayo naawa sa lolo nyo? Matanda na siya, pinagsisilbihan pa rin kayo. Inaasikaso, inaalagaan, at mahal na mahal niya kayo. Alam nyo, kayo yung mga apong hindi marunong suklian ang pagmamahal at pagmamalasakit na binigay sa inyo. Kahit suklian nyo man lang sana ng respeto. Tama na, iuwi ko na ang lolo nyo. Hindi pwede tay, hindi ko hayaan ganito ang kalagayan nyo. Iuwi na kita sa bahay, sa bahay ka na magpagaling. Tatawagan ko mamayang gabi ang tatay nila, mag-uusap kami. Kailangan niya nang malaman ang tunay na ginagawa sa inyo ng mga batang ito. San ka nakakita ng mga apong hindi marunong suklian ng pagmamahal na isang lolo? Tara na tayo.